Kahit gabi Kuya Loloy, sige ka pa rin ano.
Oo, sayang yung oras. Hindi, tsaka ang hirap din kasi magtrabaho sa umaga ngayon, sobrang init.
Ah, sa bagay, tama. O nga pala, hindi ko rin naisip yun.
Hindi may Oo, hindi may gwanta. So, ang gawain ko, magtago ako sa init.
Hmm.
<laughs> Pagdating ng gabi, yan.
Parang wala tong pako-pako Kuya Loloy, eh, no?
Wala yan.
Ano lang to, tali lang ng ano, tapos kawayan.
So, pagdating ng finishing, diyan makita na titibay yan.
Oo.
Wala pa.
Ano magiging plano mo nito? Papantayin mo yung lupa na to?
Oo, para magkaroon, may sahod lang siya.
Ah.
Tapos taniman ko to ng mga ano, talong.
Ayun, parang bukod sa mga ano, gulay-gulay na ano.
Para yung tsaka yung talong mismo ang kakapit sa ugat nito sa lupa, yung ugat nun.
Wow, bang diskarte ah.
Matibay yun eh. Talong tsaka okra.
Hmm. Ah, yun, pang paano yan?
Oo, matibay yung mga ugat nun. So, kung mataniman ko, may stop ko yung lupa dito, hindi mahulog yung tanim ko, di ba?
Mga sa bagay. Tsaka maganda yung kung mataba ang lupa.
Oo, ipaproper ko talaga.
Yan yung sa baba, mga ano yan eh, oh. Hindi ka lang makita. Ano yung tawag yan? Yung bilanghoy. Bilanghoy kung tawag, kamuting kahoy.
Oo.
Tanim mo yun o ano lang?
Tanim ko. Matulad yan dyan, oh.
Oh, para hindi raw maano sa init, si Kuya Loloy masunog. Sa gabi daw siya magtrabaho. <laughs>
Ano lang yan eh.
Ah.
Di ba?
Tama.
Kel, yung kawayan, may buho.
<laughs> Buho daw, buho.
Diba?
Aba, malaki na yung mangga dun sa unahan.
Oo, tignan mo.
Oo.
Di ba?
Oh, ready to ano na yan.
Pwede nang kainin.
Buho-buho lang ano, ang bakod ni Kuya Loloy, oh. Okay na, tapos tali-tali lang, ayos na.
Ay.
Oh, diba? Yan ang diskarte. Tapos pantay-pantay pa, ayos eh, no?
Pantay-pantay, di ba? <laughs> Mga reggae.
<laughs> Wala pantay-pantay.
Walang pantay-pantay. <laughs> Pero makita yan sa ano, sa finishing.
<laughs> Nice. Doon magugupit. Ano yun, tawag yan?
Huwag mo na husgahan. Di pa.
Nice, oo. Sabi nga niya, don't judge the book by its cover. Hindi pa tapos.
Oo, hindi pa tapos. Kayo naman.
Kuya Ron naman kasi, ang aga-aga mo magano eh.
Kalma lang. Kalma lang. Nagtrabaho na nga ako sa walang init eh, para kalma eh. <laughs> Baby, kalma.
<laughs>
<laughs>
Ay, Diyos mio, Marimar. Grabe, si Luli, grabe. Lahat na lang tinira na.
Sayang yung oras sa gabi.
Kung hindi makapagtrabaho sa matinding sikat ng araw, daanin na lang sa gabi.
Oo. Oo, sabi di ba? Walang kailangan may natapos ka sa buhay kahit maliit na bagay.
Tama.
At the end of the day, ang maliit, magiging malaki rin yan.
Diba?
Parang buto. <laughs> Maliit lang masyado.
Oo. Pero pag inalagaan, sa tamang ano,
Malaki. Di ba?
nag-grow.
Oo, nag-grow yan.